Ayan, Isang tangkal. Isang tangkal lang. Ba! Isang tangkal. Hindi <laughs> tigil mo. Maliit lang madaya. <laughs> <Ba> <laughs> Ikaw magdangkal. Isang tangkal <laughs> lang. Duro, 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 duro. May bato yung atayo. Isang tangkal. Magdangkal yung labit mo. Yan na. Ah. Yan yeah. na. <laughs> Yon, patibayan kami ng sand. Sino mas matibay? Panalo. Panalo. O, kayo muna dalawa. Topic muna kayo. Okay. okay. Pakita mo. Okay. matibay talaga. Kaya mo na boss. Isang tangkal Isang tangkal lang <laughs> kasi oh, nila laban no, yan eh. Winner, eh. Pagod na, pagod na yan, pagod na. Next, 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 challenger. next, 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 next. Okay na yun, napagod <laughs> ka lang, napagod ka lang, kanina pa naman <laughs> <yan. laughs> Next, <laughs> <lalo>. next, next <laughs> challenger. Next <laughs> challenger. Okay. Okay. Ang champion, sila kaya mo <man> nanalo. Nalawang <laughs> tangkal. Sandang kala, sandang kala. Sandang kala. Wala, Ay mati ibay, mati Tabla, tabla. tabla. Tab Challenger, challenger. Okay, kasi ito. Ito, O sige, sige. Next, next, next. Wala lang, Next, next, next. Next, next, next. next. Wala nang next? Hawa, ikaw Magawa pa. Si Budoy. Ano Uy, uh, tayong dalawa ba? Ay, tayong dalawa ba? Game, one, two. Hmm, dapat may yung sa'yo. Dominan iningin ng daya, ano na? Ay, ka na magdangkal. Isang dangkal. Hindi, tigyan mo mo. Ang liit madaya. Yeah. Next challenger. Right. Next challenger. Next challenger. Next challenger. mo to. Oh pantayan mo. Tignan natin. Malaki Ulan, lang yan. Lampaw, Lampaw yan. O, oh, lapag. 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 Magkano ha? Magkakabahan. Magdanggal. <laughs> Isang <laughs> danggal lang. <laughs> May bato yung ata yan. Isang danggal. Isang danggal. Next, next, next. Next, next. Buuhin ko to. Buuhin ko to. Uy, uh, matibay, gaya, matibay kaya, matibay kaya. Matibay kaya, ayan. Hulang ah. Hulang natin. na. Oo, Okay, pakita mo, lapit mo ah. Ayan ah. Yak. Bang! Okay, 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 yung rest, Natalo yung undefeated, undefeated men. Mhm. Mm Sige lang. Okay lang. tanggal okay, okay, tanggal. Ikaw, ikaw. tanggal mo na pe. O, oh, Pabor na daw. Ah! Ah! Ay, tayo pabor tayo na, pabor. Ako na, oh, na. Okay. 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 Man, na. na. <laughs> Pwede na Pwede, pwede, pwede na doon. Basa, ano na Tagal, ba? tagal lang, tagal. Game, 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 okay. Game, game, game. Okay. Mm -hmm. Lapag. Lapag. Tingnan natin mo Galingan mo

lapag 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 Ay, matibay yan idol! Kakalin mo na kona na lang sana kung ano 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 Bawi! lang, Bawi! lang. Bawi! ano kung ano kung ano kung ano kung ano kung ano

Hey, napagod na yun. Para ko. Oh, sige, <laughs> <laughs> o sige, <biyak> tayong <na> dalawa. Dito, dapat may championship to. Obvious nyo. Sira na kagad. <laughs> Daki ng kamay ako. Parang eh at Dito na din. Experiment yan, par. Dyan, uh, mantis <laughs> yata. Pagka ano eh. Dakali mo doy. Hindi, naturo kanina kayaan nyo eh. Alis, alis. Alis kamay. Doon, bantay. Bantay. Uy!

gago na kayo na tayo ng tubig, boss pinipapa papa po! Ang na na tayo nito nung na saba, sabay pa. oo iniulit yun o gagu okay. ni ba gago na ulit ulit wala odito dito gusong gusong albot albot mo siro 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 Dito oh, next, oh. Okay. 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 Ano wala bang makakatalo sa akin dyan? Wala tatalo dyan Ako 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 Sandangan langan, langan. mo parang itlog mo Unat mo Unat mo maduga ka Nakuunat yan oh Bitang Draw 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 Dalawang muna Ito yung laman na Undefeated vs undefeated Ewan ko nalang sa akin na ito Ang parang Pa, wala lang hey, gawa pa! gawa lang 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 gawa